Basic. So ganun lang mga boss. Uh, pwede na naman natin itong gawin sa ibang motor. Pero kung hindi gagana sa ganun, di malamang may diferensya na talaga ay yung kanyang relay. Pwede nyo din testingin yung kanyang relay. Yung dalawang wire niya, yung green at saka yung dilaw, idikit nyo sa positive at negative ng battery. Idikit nyo gano'n sa battery. Pag nag-click yun, okay pa yun. O kaya naman, kaya, pakita natin. O kaya naman ay, are oh, pakita ko sa inyo. Aring relay na are, tanggalin niyo yung ganyan para makita niyo yung terminal. Sundutin niyo yan. Kung, ito, rekta to eh, rekta yan. Gagana talaga yan pag ganyan. Gagana talaga yan, nakarekta yan, direkta sa battery yan. Yan. Pero ito ang tetestingin nyo. Irerekta nyo, hugutin nyo to. Irerekta nyo sa battery. Hugutin nyo to. Nahuhugot to eh, meron yan dyan sa socket. Hugutin nyo yan. Direkta nyo sa battery. Pag nag-click yan, i-start yan. So, ganun lang, kadali. Paano mag-troubleshoot nito. Ganang, ayan, kita nyo naman na ayaw siyang gumana. Ayaw nyo mag-start. Yun ay dahil sa loose o mahina yung connection ng kanyang negative. Kaya ang ginawa natin, kaysa hanapin natin yung Linya niya kung saan siya naputol o kung saan siya nag-loose ay inan na lang natin. Jinumper na lang natin. Pinaypas na natin yung negative para mas mabilis. Kaysa magkalkal pa tayo ng wire niyan, ay shortcut na natin, direkta na dito. Pwede, pwede namang hindi dito. Mamanap kayo diyan ng wire na ano, negative, pwede rin. Kaya lang siyempre para hindi na tayo sumugat dyan, ay dito na natin direkta sa negative para okay na yan. Pansamantala, pwede na rin pansamantagal. Okay na yan. Balik na natin to. Mahalaga lang naman dyan ay yung idea na binigay ko sa inyo na mapapakinabangan nyo kung sakaling kayo ay naghahanap ng idea o nagto-troubleshoot kayo. Malay nyo napunta kayo dito sa channel na to. Ito pala yung ano, yung solusyon na hinahanap nyo. Maaaring meron kayong idea kung paano mag-troubleshoot nito, pero magaling na din yung meron kayong karagdagang alam. Lahat naman tayo ay, uh, ang pagkakaalam ko, ang mekaniko ay ano yan, kahit yan ay may alam na, nag-aaral pa din yan para hindi lang iisa ang alam. Maraming pwedeng gawin. Halimbawa, nagto-troubleshoot. Pag hindi nagkaiga sa isang ano, sa isang troubleshoot, meron pang isa. Pag hindi pa rin nagkaigi sa isa, meron pa rin isa. Uh, ganun lang yan, yung idea sa ating ginagawang ito. So ayan, maraming salamat mga boss sa panonood ng video ito. Kung bago ka palang subscribe, ah, kung bago ka pa lang sa channel na to, ay huwag mo kalimutan mag-subscribe at pindutin ang bell button dyan sa baba para ma-notify ka pagka tayo ay merong bagong video.